Tapos su-
Hmm.
Oh, Tarzan.
Tapos ano?
laban, yung star.
Yung bahay ni Tarzan.
Oh, oh, ang galing. Tingnan mo, halika, halika.
Uy, kaya ko pa yan. Nagagawa ko pa yan. May mga rubber band.
O ngayon nga, marami akong goma doon.
Ah, ay, halika. Ganun.
Ginaganon-ganon ko lang.
Sabi ko ganon.
Hindi ko na alam.
Ang yabang-yabang ko pa.
Bahay ni Tarzan Star, tapos yung ano,
Oo.
Halika.
Pentagon.
Ang galing-galing ko.
Maganda yung ano eh.
Ayan o. Kaya mo to? Kaya mo to?
Yung Julin ba?
Ganun.
Yung Julin. Nakakaano talaga yung Julin.
Ayan, oh.
Ay, Julian ah.
Ayan.
Ayan.
Mara- maraming award, maraming award sa parents.
Dila-dila ko pa niyan eh.
Ayan.
Oh, sabawan.
Pag hindi ka titigil siya, ipapakain ko yan sa'yo.
Ah,
Ipakain ko yan sa'yo.
Oo nga.
sabawan ko yan.
Hoy.
Uy, ang Jolene ko dati, tatlong garapon.
Ipapakain ko yan sa'yo.
Tinatago ko yun.
Ah.
Tapos,
Ah, ang oh.
Oo, hanggang ngayon, buhay pa yun.
ah, ano yan, iba-ibang grupo yan.
Ah.
Oo.
Yung bagong ano, Jolens, tas
Ay, yung
Oo.
yung mga kaggerds.
bago at saka yung mga covered.
Ha?
Yung mga kaggerds.
Oo. Tatlong garapon yan, tinatago ko talaga yun.
Tapos ibibenta.
Ibebenta, tama.
Yung text yung binibenta, tat, ap, ah, apat piso, apat piso.
Oh, meron ako dito. Yeah. Tapos may, pag may magaling na Maynila, tapos may apple ka.
Ibibenta. Ah.
May apple ako.
Ay, yung tinapay yun!
Ah.
Ihingi ka ng tinapay, lalagay
Hoy.
Oy, sa amin naman, torta.
mo sa damit mo.
Yung torta na ano, parang cake na ano, oo.
Oh.
Tapos
Ay, kato yung
Oo.
ipagyayabang mo na ano.
torta na yawer.
Sa amin niya, alam mo yung tinapay sa pinapakain sa patay?
Tapos hindi, unti,
Tas biscuit.
Ganun yung dala lagi.
Yung biscuit.
Biscuit.
oo, galing.
Yung assorted, assorted.
Lalagay mo yun sa damit mo! Lalagay mo yun sa damit mo! Tapos kakain ka, lakad-lakad ka.
Yun ang
Pag galing sa
Hmm.
pinamimigay sa amin pag
yabang
Yung
Ganyan
mo.
ano galing ng Maynila.
yabang-yabang mo, tapos ano,
Oh, ganyan talaga sa
Oo.
yung apple,
amin.
Tsaka ma- ano na, masaya na yung mga
unti-untiin mong kakainin.
Oo.
kapitbahay pag mayroong ganun.
Dila-dilaan mo na.
Sabayan ng, ng sabayan ng juice, timplahan
Tapos,
Oo.
tayo ng juice.
tapos pag ano, pag mag may kakasal, bigyan mo ako ng ano, pupunta ka sa amin, may kakasal sa kapatid ko.
Ay, Diyos ko, ang ganda ng ano natin. Ah, nanghihingi ka ng regalo.
Hindi, bigyan, hindi kita mapupuntahin.
Ah.
Uy, naranasan niyo yung Flor, pag Flores de Mayo, di ba
Ayan.
Ah, Flores de Mayo.
nagdadasal yan?
Ah.
Sipag-sipag ka magawa ng bulaklak kasi nga may pamerienda.
Oh.
Uy, totoo yan.
Di ba?
Totoo sa simbahan.
Ang sipag ko, uy, kuha tayo ng bulaklak pagandahan.
Yung Flores de Mayo.
Tapos pumunta
Oh.
Tapos
kayo, tapos luluod
Tas ang
yung ano,
kayo.
dami.
yung, yung
Oh.
Maano ang attendance, ma ano ta- mataas ang attendance kasi
magsisipa-sipa ka.
Kasi mostly mga bata doon eh.
Tapos yung magsipa-sipa ka ganon.
Oh.
kasi nagkatikist ako eh.
Ah, yung ano, kalachuchi yun.
Nagtuturo ako sa mga bata.
Yung sipa mong ganon.
Ba, naalala mo yung yung tsinelas na ano, yung tawag
One, two.
Kalachuchi yata yan eh.
nito, yung ganyan ang tsinelas ba tapos gaganunin mo.
Oo.
Ah!
Ano, tumbang preso.
Oh, yung ngayon, tumbabalay, tawag sa amin yun. Tumbang preso, tumbang balay,
Tumbang preso.
Tumbang balay.
tumbabalay sa amin yun.
Oh,
Ah.
Kasi nakagano eh.
tumbabalay.
Tapos pag nag-break yun, kailangan may balik yun agad, punyeta.
Ah.
Ah.
Ganyan sa amin.
Oo, tapos hahabulin yung nag
Oh.
Oo, ang mahirap kasi niya, pag pagtripan ka ng mga kalaban mo, ka- kawawa ka talaga.
pag pag lahat na nandoon hindi na
Ah.
Ah, napoy sipa, sipa.
tumba, itatapon, di ba?
Naalala mo yung sipa, yung ginaganto yung paa dito, ginaganto.
Oh, yung tsinelas, sisipain!
Ay, ayan, smuggle.
Ah, gagano, gano'n ba?
Smuggle sa amin.
Smuggle!
Bending!
Oh.
Ah, oh, tapos yung binding pag ah,
Smuggle yan sa Bisaya!
Smuggle sa amin, smuggle.
ang galing-galing ko niyan, yung binding.
Ganun, ganun. Ilalagay ko dito tapos
Oh, pag ganyan-ganyan, tapos, alam mo, yun yung paborito ko,
Oh, may ganun, ganun pa yan.
Paano ba yun? Di ba may meron pa dito?
yung gina, kinukuha.
yung bending.
Kinukuha pa ganito sa
Pa ay, ano ba yun?
Ay, meron pa dito yan!
talikod.
Oh, meron pa sa tenga.
Kagatin mo yung tsinelas.
Ah!
Hoy!
Ay, ang galing ko doon.
Oh, yung palaka ba? Yung palaka, kailangan mas ano?
Yung ano ba?
Bao.
Oo.
Yung bao yung inapukpok sa likod gano'n?
Oh, ang
Oo.
Ang galing ko nan.
galing ko niyan. Dalawang kamay ko pa, pag ganun-ganon ko noon.
Wala wala pa akong kapit niyan, nakakagat ko yung ano
Oo, yung ulo ko ginaganon ko pa yan sa ano, sa
Tsaka yung ano, yung
Try nyo
lupa.
nakakagat ko yung tsinelas.
ngayon. Kung Try nyo ngayon.
Oh, accent na pa ngayon. Tsaka yung alam mo yung upo kayo lahat, kayo magharap kayo, tapos itatago mo yung bato sa likod ng isa.
Oo.
Ay, oo.
Kailangan hulaan mo kung saan
Oo.
Hulaan kung
dyan.
Oo, oo.
nasaan, oh.
Alam niya.
Di ba? Gusto ko yun.
Yu yung mga naka yung mga nakaupo kayo atago
Ang tawag dyan? Palaka
Ano yun,
sa
yun eh.
Ah.
gano'n, atago sa gano'n.
Oo.
sindi-sindi, yung kumakanta kami noon, eh, tapos nakaganon yung
Palaka.
Yatot. Wala, ganun talaga na natin
mga kamay tas
Tsaka yung
No, ano yan?
na ngayon, hindi.
Do- Doktor,
London Bridge is falling
Ah.
Doktor Kwak Kwak!
down, ah, falling down.
Oo.
May
Doktor
Ayan,
ganun ganon.
Kwak Kwak!
kwak-kwak.
Ah, kaya yan, ganito, yung ganito na
Oo.
Tapos yung ano,
laro.
Kailangan tulungan mo kung paano mag-break.
meron din kaming ano, yung langit lupa.
Ah. Oh,
Oh,
Oo.
Yan,
Langit,
yun.
ganon.
langit lupa.
langit, lupa,
Aakyat ka sa taa, baba.
Akyat sa ba
impyerno.
Impiyerno,
oo.
M, impyerno.
impiyerno.
Impiyerno, saksak puso tulo ang dugo.
Tapos yung taya, dyan lang siya.
Hindi ka kasali.
Tapos pag sa langit ka, wala.
Sige na, halika na, halika na.
Sisira ang bulaklak, meron ba?
Oo, meron yan.
Sisira ang bulaklak.
Yung bilog yun, di ba?
Malolobat na eh, oh.
Ah, sisira ang bulaklak pagdating ng reyna.
Ganon. Ang sarap, ang sarap.
Kikimbot ang reyna, pakimbot,
Ang saya-saya.
Ang saya-saya noon.
kimbot, Bontia,
Oo.
Ang saya ko ng buhay.
bon, bon,
Wala na, iba na ngayon.
Oo.
baby.
Ang maganda yung pag maliwanag yung buwan.
Ya, yabong! Pag, pag naturo ka naman, tonto ka.
Sa gabi.
Kasi ikaw na.
Ikaw sa kuya.
Ikaw na sasayaw.
Maano, masaya noon.
Ay, Diyos ko.
Madaming karanasan ang mga bata.
Yung ano, sa, sa gabi ba, pag maliwanag ang buwan, nag ano, laro kami ng, ano, ng,
Ah, yung tubig-tubigan.
Oo, tubig-tubigan.
ang tawag yan?
Tapos meron kam tapos meron
Taguan, taguan sa amin.
Taguan, tubig, tubig.
pa kami nung basto-bastonerahan, ako ay naka-ruffles ang panty no'n na na naparada ako hanggang doon, yung mga wala tutrutututut Nakapanty-panty lang,
Biros, biros. Naalala ko tuloy nung maliit ako ba? Ay,
Pag mga
ano?
ah,
bata, ganyan
Oo,
naalala ko
pag baba,
oo.
tuloy nung nung maliit pa ako ba, eh, eh syempre bata pa tayo no, yung mama ko bumili sa akin ng panty, umaga yun, pagkagising ko may panting bago.
gumagawa.
Alam mo, ang ginawa ko sa bintana, pinaganon-ganon ko kasi yung kapitbahay namin ba, kaibigan ko,
Naranasan namin
Oh, mayabang ka talaga pag may bago.
ginaganyan-ganon, nagmayabang ako sa panty ko.
May may karanasan kami noon ma masyado kaming maingay ano na mga 10 na yun ng gabi.
Nylon ba yun?
Nylon!
Oh.
Nylon! Ay, silky pa yan, ah.
Tapos, nasa tapat kami ng bahay
Ay, yung red.
Oh.
na ano, nung
Yellow.
Ah.
istrikta na ano oo, tapos maingay kami ay pero sinaway na kami na huwag
Ah, ay, talagang inaano ko, ginaganon-ganon ko talaga yung panty ko.
Ah.
kayong maingay kasi natutulog na kami,
Red saka yellow.
Oo, pinagmalaki ko talaga yung panty ko.
pero maingay pa rin kami. Sinabuyan kami ng ihi. <laughs> Oo, sinabuyan kami ng ihi.
Oy, totoo talaga yan, mga matanda.
Oo, magsasaboy sila ng ihi.
Mga matatanda.
Oo, kung hindi mangurot, magsaboy ng ihi.
Sinabuyan.
Grabe yung mga matanda dati.
Yawa, nakakainis.
Oo. Oh, tapos yung 'pag 'pag Christmas naman ano?
Kurutin ka.
Tapos yung
Oh, yung 'pag
Oh, alam,
ano, yung
Christmas naman?
Oh.
bagong damit, syempre.
Ah, bagong damit.
May mangangaroling
Mm.
Tapos yung it's
araw-araw, gabi-gabi ay dun ka
Ah.
Oh.
mapunta sa ano.
Ah, tapos sasabihin na, "Uy, pabalik-balik lang kayo dito."
Babalik-balik gabi-gabi.
Pero ibang mukha yung mga kasama naman.
Oo.
May isa doon na pareho may modus sila, eh.
Saka ano, kail- kailangan, kailangan pas, pag Pasko, bago ang damit mo.
Oo, ah, abiya ka ng diyes, dati kami diyes, singko, ah, tuwang-tuwa na ay.
Oo.
Yung magyabangan kayo ng damit.
Tsaka Halloween,
Oo.
Uy,
Halloween, Halloween.
Lalo na sa exchange gift.
sa Pinas, sa Pilipinas 'pag Pasko yun ang
No.
Ah, yun doon.
pinakamasayang ano.
Yung exchange gift noon, yung maliit na, na sabon.
Kaya nga.
Ah, hindi, pagkain lang yung dati sa mga bata, junk
Ang gusto ko yung kalag-kalag
Mga biscuit lang
Ako
foods,
nga yun.
suman. Ang gusto ko yung kalag-kalag suman.
5 to 10.
Ah, lowbat.
Paggabi takutan.